Ano bang grado mo? Hindi ko natatakot sa iyo eh. Game. Hindi naman po ako nananakot, uh, Your oh. Honor. Hindi po kami nananakot kasi po tindahan Google Pay ka lang. Hindi po ako nang Google be Your Honor. Ay, ano ginagawa mo? Wala po. Talaga okay. ha? Sige ba, okay. may hamon. May hamon lang ako sure. dito. Mr. Chair, hanggang yeah. mabilis lang. Uh, nandiyan yung mga abogado mo, di ba? Willing ka ba mag-submit sa isang polygraph test kayong dalawa? Kung nagsabi kayong totoo hindi? Payag ba kayo? Ang tanong ni Senator Tulpo, payag ba kayong uh, sumailalim sa isang polygraph test? Yes or no lang yon. Kasi, Kasi, kung pumayag kayo, ngayon na mismo, bago mag 5 o'clock, magpapadala ko ng tao na rito. sa uh, for the information of Senator Tulpo, the National Bureau of Investigation Polygraph Division is about to arrive. Hmm. Uh, papunta na po sila at uh, ready okay. na po sa poly. We have directed the NBI to produce uh, their polygraph machine okay. before this committee. You, you better ask your client to answer not you. Magandang araw mga kaibigan. Ayun, kanina ang umaga, nagkaroon po ng uh, live hearing sa Senado tungkol po sa kawawang kalagayan ng kasambahay na si Aling LB. Yung kanyang amo na si Franz Ruiz Palaging nagsisinungaling na hindi daw niya sinaktan yung kasambahay. Sito na dumating na yung punto. <laughs> Darating na yung uh, polygraph test uh, team ng NBI. Nako, mabubuking na. So, lesson learned. Walang krimen. Uh, there's no perfect crime. Kaya yung pagsisinungaling na ganyan mabubuking at mabubuking talaga. Sana Magkaroon na po ng justisya para dito sa kawawang kasambahay na si Aling l_b Vergara. So panoorin natin itong buong detalye sa hearing sa Senado kanina. Yes, Your, your Honor. Kung lahat po kami, pati yung mga testigo nila at lahat-lahat. Hey, lang, only I'm asking you, lang lang not lang. the others. Ikaw ang tinatanong ni Senator Tulfo at yung asawa mo, kayang dalawa lang. Bapat po, pare-pare ang ikaw nga ang tinatanong lang eh. O asawa mo eh. Answer! Kung hindi po sila kasama daw po, ay pwede pong... Ano kinalaman nila? Kasi pa... Pare... Ah, eh, ikaw lang tinatanong ni Sen. Tulfo. Kasi po nagsisinungaling sila. Sa amin nila tinuturo yung ginawa nilang kasalanan. Hindi nga, lang. mamaya ko na sila tatanungin. Ikaw lang tinatanong ko. Tanungin mo lang ako, yes or no, ikaw lang. Huwag mo nun sila intindin. Yes or no? Hindi po. Dapat ka Mag hindi. So, yes. hindi. So ayaw mo. Opo. Ikaw naman, Mr. Ruiz. Yes or no lang? Para malaman kung nagsasabi kayo ng totoo. Ano po yung sinabi ng aking asawa po yun na nakuha man. Pero alam niyo in the court of public opinion, guilty na agad kayo. Kasi tumatanggi kayo. In fact, we're helping you. Alam mo ba itong ginagawa namin? Tinutulungan namin kayo. Kasi kung talaga wala kang tinatago, nagsasabi kayo ng na totoo, you will say yes. At maring ito yung magbibigay linaw sa amin lahat na maaring ang inusente kayo. Maybe. Pero yung pagtanggi nyo, dito lumilitaw na meron kayong tinatago kasi kung wala kayong tinatago, heck, sige, lie detector test kahit ilang beses pa. Let the records reflect that uh, spouses' ruiz are being advised by their counsel, counsels uh, right now. Mr. Chairman. Uh, can you answer? May tanong ni Senator Tulpo, at uh, Mr. Ruiz. Kung wala kayo tinatago, papayag 'ko eh. Your honor, gano'n din po dapat sila kasi sila 'yung mga gumawa sa amin nila pinapatong ginagawa. Hindi ko. mamaya na ngayon sila. Okay, 'wag mo akong turuan, 'wag mo akong diktahan. Alam kong ginagawa ko. So, kung alam kong ginagawa ko, dapat alam mo rin 'yung sasagutin mo. Ang sagot doon, yes or no. 'Wag ka lang magbigay pa ng pasikot-sikot na sagot. Kung no, no. Uh, Mrs. Ruiz? Oh, yes, yes. Walang paliguligoy pa. Again, the answer will be made upon advice of the Council. Then, Sen. De La Rosa will be recognized. Yes. Uh, pa, yeah, pa, pasagutin mo na natin. Ah, ah. Ruiz, upon advice of your counsel, what is your answer? Pag pumayag po sila, papayag po kami. In, hindi nga eh, ma'am eh. Ikaw lang tinatanong ko, ba't mo ako'y tinutulak sa ibang tao? Mukhang mahina nga tayong lawyer mo eh. Magpalit ka kayo ng lawyer. Kasi mali ang tinuturo sa'yo, mali ang binubulong sa'yo. Dapat lang sasabihin ng yes or no. O ano kinakantang ka natin ng Bayang Magilio ng lawyer mo. Tagal-tagal. Yes or no lang. Sige po. Sige, good. So upon advice of the council, Mrs. Ruiz is willing to undergo a polygraph test at rating NBI. Ngayon po, let let the uh, committee secretary uh, initiate the polygraph test uh, upon termination of this hearing. The National Bureau of Investigation Polygraph Division is directed to do the to conduct the polygraph examination of Mrs. Mrs. Franz Ruiz. What about uh Mr. Pablo Ruiz? Mr. Ruiz, kasi nag-o si Mrs. mag-o ako na yung siguro. Dipo. Okay. Okay. Uh, Mr. So directed Assistant Director, uh, uh, thereafter, Senator Rafael Salvador Dela Rosa. Yeah. Uh, uh nasa, na nasa yung anak nito. Pinatawag ko yung anak. Where's your daughter? Nasa? Nasa area lang po. Oh, where is she? Papuntay mo rito. Pinapatawag natin siya last hearing. Pwede ka pong ano, yung i-ano nyo ng CICL kasi po, kumbaga executive session kasi po yung aking anak, bata pa. Nung sinabi ng Ate na sinasaktan siya at that time, yung anak ko po ay 15, oh, years, dito. 15 Paki, years old lang. Pakilakas po, pakilakas po. Pwede ka pong CICL, yung executive o ano po, executive session kasi po, yung aking anak, yung sinasabi ng Ate na sinasaktan siya at that time po, yung aking anak is 15 years old po lamang. Eh, hey. There is a there is a manifestation here coming from manifestation request coming from Mrs. Uh, Franz Garcia Ruiz, the mother of the supposed to be child witness resource person here. We, the committee takes cognizance of your request under our rules, and we are also applying the rules of the Supreme Court. We, a child witness is defined as, as any person who at the time of giving testimony. is below the age of 18 years old and a child includes one over 18 but is found by the court were adopting the rules of the Supreme Court as unable to fully take care of himself or herself or protect etc etc yung anak niyo po ba ito yung tinutukoy na, na naninirahan sa Batangas City Yes po your honor so, so ito po yung nanggaling sa Mindoro si Manang LB inilipat sa Batangas City na merong di umano ay cover up pa at hindi pa rin siya uh, na, na nabibigyan ng tamang paglaya kung hindi naipost sa media ni Miss Miss Feb Maria Pebiliar, kaya lang nalaman ng mga kamag-anak at ito rin yung siguro naging tugon ng uh, state prosecutor ng Department of Justice kung bakit niya tinuturing na continuing yung naging krimen. Nagsimula sa Mindoro, papunta sa Batangas kasi ah, nasa ilalim pa rin ang inyong pangangasiwa. Dahil anak nyo po yun, kayo po yung mihawak -mi doon sa, sa anak ninyo dahil ah, ngayon gusto nyong protektahan yung anak ninyo. Yung, an yung, yung anak nyo po noon, nung nasa Batangas, sila rin po ay nagtatra nagtatrabaho pa rin si Manang LB doon sa anak nyo. Kayo pa rin yung nagpapasweldo. Kayo pa rin yung employer, hindi yung anak nyo. Di ba Tama po. Correction po, Your Honor. Si Ate bipo po, hindi po namin pinagtrabaho sa Batangas. Hindi po, pero nandun pa ho sa bah bahay niyo po. Bahay po ng anak niyo Apartment po iyon. Oh yes, apartment ng anak niyo na gusto niyong protektahan ngayon at gusto niyo magkaroon ng executive session dahil kayo yung magulang, ayaw niyo mapahamak yung anak niyo. The, the, committee is taking cognizance of your request. And the committee is aware of the doctrine of the best interest of the child. Kaya nga sinasabi namin, at ito ay sinangayunan ng Department of Justice, yung pangangalaga nung paglipat nung sa anak nyo, kasi panpa pagagalingin, eh nandun pa rin yung abuse, continuing yung abuse, mula Mindoro hanggang Batangas. Hindi, kung hindi siya natukoy na, na, nung social media, ay eh palagay ko nandun pa rin siya sa anak nyo. Hindi naman siya, hindi na, kayo pa rin nagpapasweldo, yung anak nyo ay eh nasa ilalim pa rin ng inyong, uh, ng inyong uh, supervision, di ba ho? So, hindi nyo pwedeng paghiwalayin yon na yung nangyari sa Mindoro at nangyari sa Batangas ay magkaiba. Iisa po yun, dire-diretso po yun. So yung hiling nyo ngayon ay magkaroon ng executive session para sa inyong anak. Yes po, Your Honor. Are there objections on the part of But, the members? Mr. Chair, is, is the daughter or son of uh, the daughter of uh, the Ruiz Copol still a minor as, of, as we speak? Pagso no. po, pero the di committee, uh, as I've said, is uh, aware of uh, several uh, court decisions na baka magka baka maapektuhan itong bata uh, at mga ilangan ng ng uh, ng tamang supervision. So the best the best interest of the child shall be the paramount consideration in all actions taken so to be undertaken so, by this mr. so mr chairman i I, sub na i submit to the wisdom of the chairman uh, your honor so kung magkakaroon tayo na executive session mamaya na nandito yung anak niya we will be asking the the members of the media and all others not uh mr Chairman. All, all other disinterested parties to to uh, mm -hmm. stay out of the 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 hall. Uh, Mr. po? in the name of fairness, gusto ko rin maglay detect to test ilan dito sa kanila. Uh, and I'll, I'm choosing JM and then Patrick Simbaon. Kasi sinabi ni uh, Dodong Dodong, kanyang statement, na yung dalawa ay kasama ata sa pananakit base dito sa Lysay na ito. So kayong dalawa, yes or no lang, uh, willing kayong mag submit sa isang polygraph test. Opo. Usain natin oh, si JM. JM, oh, ibig sabihin nito, merong isang makina na gagamitin, hindi naman masakit yon habang tinatanong kayo ng National Bureau of Investigation at malaman kung kayo ay nagsasabi ng totoo. Payag ba kayo? Opo. Oh, Payag si... Uh, let the records reflect that even without the assistance of counsel, John Mark Taromia alias JM is willing to undergo a polygraph examination. What about, sino po yung isa? Senator Patrick po? Uh, Simbaon. Patrick Simbaon. Uh, payag ka ba na payag po ako. para malaman kung talaga nagsasabi okay. ng totoo? Thank you, uh, Your Honor. That's so, all. the secretary, secretary is likewise directed to include in the polygraph examinations uh, witnesses John Mark Taroma and John Patrick Simbaon. So, directed. Uh, yung may I ask, Senator Tulfo, bago kayo umalis, yung hiling po na magkaroon tayo ng executive session para doon sa... Anong pangalan po nung anak nyo? Anong pangalan po nung anak nyo? Pati pangalan ng anak mo, tinatanong mo sa bugado mo. Anong pangalan po ng anak nyo? Mr. Chair, uh, pwede ka pong wag yung pangalan kasi kasama po sa karapatan ng bata yun. Okay, the, the committee recognizes that, uh, that the child witness... Uh, remains unidentified so wala pong problema yan pero nandito lang po siya mamaya po siguro bago matapos ang pagdinig na ito hihilingin natin na lahat ay lumabas sa silid na ito para po doon sa executive session so with, without objections on the part of my colleagues the request to have an executive session relative to the testimony of the child of Mr. and Mrs. Ruiz is hereby granted